Mga kalodi, ako po si Engineer Jermagne John Aguila ng Prime Eagle Game Farm. Ako po ay namulat sa pag-aalaga at pagpapalaki ng manok mula sa aking namayapang ama, si Primo Aguila. Dito rin po natin nakuha ang pangalan ng ating game farm na Prime Eagle Game Farm. Before breeding game fowls, I used to breed pigs. During that time, namimili po tayo ng ating mga manok palaban para panlaban po natin sa mga gilid-gilid po ng mga sabungan. During that time, lagi rin po tayong napakasipag umattend sa mga derbies ng Araneta, Pasay upang manood po at magsabong ng pailan-ilan. Nung nauso naman po yung mga Game Fowl Expos, lagi rin po tayong nagpupunta doon. Tinitingnan po natin yung mga idol nating mga breeder. Hinahanapan natin kung ano yung mga magandang breed ng manok na pwede nating ma-acquire. And during that time, doon po tayo nahiligan ng tuluyan sa pagmamanok. I started breeding game fowls way back 2014. During my first year of breeding, I managed to raise 100 stags. And now we are raising 2,000 stags, and maybe for this 2024 will be more. Ang gamit ng Prime Eagle Game Farm during conditioning ay ang B-MEG Powermaxx. B-MEG Powermaxx, it gives you three things. First, alert and focus ang ating mga manok panlaban. Gising na gising sila sa oras ng labanan. Second, buong-buo ang kanilang katawan at malalakas sila. Third, they have a superb cutting ability. During the course ng paggamit ng Prime Eagle Game Farm ng Powermaxx, we've had plenty of success stories. We've had plenty of runner-up championships, runner-ups during the WPC, and championships sa mga 4-stag, 5-stag sa labanan, sa Batangas, sa Quezon, at sa Manila. Naniniwala po ako na kapag ang ating mga manok panabong ay lumaking healthy, sila po ay malapit sa panalo. Kaya po sa Prime Eagle Game Farm, ginagawa po natin ang swerte. Napakalaking tulong po ng mga B-MEG feeds para sa ating mga breeders kung paano tayo lumapit sa panalo. Sa ating mga magmamanok, ang kailangan natin ay suporta ng pamilya, lalo na ng ating asawa. Ang priority natin, pamilya, trabaho, at pagmamanok. Nasa sa atin na kung paano natin babalansehin ang mga ito. Dumadaan ang panahon ng panalo. And meron din pong panahon na lamang tayo sa talo. I-repair kung ano ang dapat natin ayusin. We never stop on improving and let the chickens do the talking. Ako po si Engineer Minoy Aguila ng Prime Eagle Game Farm. Kakampi mo sa panalo.